Na-diagnose na may diabetes si Tatay Romulo Eda na tubong Pasikin, Ilocos Norte noong nakaraang taon. Kaya kinakailangang putulin ang kanyang kanang paa. Dahil dito, natigil na ang pagtatrabaho nito sa bukid. Kaya naman, isa siya sa mga napiling tulungan ng D S W D Region one sa ilalim ng programang Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S.
Diyan ko na ay basta wala arak sa kuhan da anang arkut na isa kang uh, matulungan, ma'am. Gamot kas na kay igalang ni mo tadi nakitsapon ni yan nakitulungan pagyamyamanan nila po president dita matalyaw na si kuha, ma'am, marigigat.
Ket maragsakan nak mo tama mata kay kunayor nga ma naisali so na tigo ti D S W D na lang tak mayaman ko amang sa matulungan mo.
Isa lamang si Tatay Romulo sa higit twenty-six thousand six hundred na benepisyaryo na nakinabang sa nasabing programa.
Mandato ho ng D S W D na tumulong sa mahihirap. Kaya yun po, ah, ah, feeling successful po kami sa ah, programa na yon. No. Sa kabuuan, ma'am, ah, nitong dalawang araw noong September twenty-three at saka twenty-four, meron po tayong twenty-six thousand six hundred sixty-three beneficiaries sa buong Ilocos Norte. So simultaneous po ito, ma'am, lahat ng mga municipalities and city ng Ilocos Norte ay pinuntahan po ng ating mga staff.
Iikot pa ang D S W D sa iba pang probinsya para maghatid ng tulong at mamigay ng mga ayuda.
Pag may natutulungan ho kami, siyempre masaya kami nakakatulong sa ating mga, uh, government. At the same time, uh, nai-implement ho namin yung aming uh, serbisyo. One time lang po ito na schedule, pero posible po yata itong maulit-ulit kasi uh, magiging regular program po ito ng ating national government. Kaya uh, antabayanan lang ho natin. Uh, may mga schedules ho kami sa ibang mga provinces din, uh, like sa Pangasinan, uh, baka ngayong October po.
Ang A I C S ay binibigay sa mga P W D at mga mahihirap na individual tuwing may kalamidad o krisis maliban sa mga four P's beneficiary. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.